eleven years old na ang anak nina Richard Gutierrez at Sarah Lahbati na si Zion. Magkahiwalay man sina Sarah at Richard ay hindi ito nakapigil para bigyan nila ng bonggang birthday parties ang kanilang panganay. The Philippines Showbiz List presents detalye sa birthday celebrations ng anak nina Richard Gutierrez at Sarah Lahbati na si Zion. Sarah celebrates One Piece themed birthday party for Zion. Noong April twenty-nine, twenty twenty-four, ipinagdiwang ni Sarah Lahbati ang eleventh birthday ng kanyang panganay na anak na si Zion Gutierrez na may temang One Piece. Sa kanyang social media post, nagbahagi siya ng isang heartwarming message sa anak na tinawag niya na kanyang anghel. Anya, "Happy eleventh birthday to my angel Zion. From the moment you were in mom's tummy, you changed my life for the better." Nagpabatid din si Sarah ng pagmamahal sa anak sa pagsasabing hinahangaan niya ito ng higit pa sa salitang maaaring ilahad. Ipinagdarasal niya na patuloy na pagpalain at patnubayan ng Diyos si Zion habang lumalago ito bilang isang kahanga-hangang binata. Sa huli, nangako si Sarah na magpakailanman ay nasa tabi siya ng anak at mamahalin ito ng walang katapusan. Pagkatapos ay nagbigay si Sarah ng kanyang pasasalamat sa lahat ng mga kaibigan at kapamilya na nagtrabaho ng husto para sa kanilang espesyal na pagdiriwang. Sa kanyang Instagram, ibinahagi niya ang mga larawan mula sa selebrasyon kung saan makikita ang mga ngiti at kasiyahan ni Zion sa kanyang espesyal na araw. Kasama sa selebrasyon ng ilang mga celebrity friends tulad ni Solenn Heussaff at ang kanyang mga anak. Nandun din si Kyline Alcantara, Jake Cuenca at Chie Filomeno. Richard celebrates Zion's Lakers-themed birthday at home. Ang selebrasyon ng kaarawan ni Zion ay naganap sa kabila ng paghihiwalay ng kanyang mga magulang. Bagamat hindi magkasama sina Sarah at Richard sa pagdiriwang, nagpapakita ang dalawa ng pagmamahal sa kanilang anak sa pamamagitan ng magkahiwalay na paraan. Pagkatapos magdaos ni Richard ng isang bonggang hapunan para sa kaarawan ni Zion sa kanyang tahanan noong gabi ng April twenty-eight, twenty twenty-four, ang ina ni Richard na si Annabel Rama ay pinasilip sa social media ang mga sulyap sa pagdiriwang. Ibinahagi niya ang isang hanay ng mga video at larawan na nagpapakita ng kaibig-ibig na pag-set up ng hapunan mula sa mga pagkain at nakamamanghang birthday cake na may temang Lakers. Sa social media account ni Richard ay nagbahagi din siya ng ilang mga larawan mula sa okasyon. Makikita dito ang pagyakap niya sa dalawang anak na lalaki. Kalakip nito ay isang magandang mensahe kung saan muling sinabi niya kung gaano niya kamahal si Zion at tiniyak na palagi siyang nandyan para sa anak na tinawag niya na kanyang Young Lion. Anya, "Happy eleventh birthday, Zion! Dada is here for you no matter what. I love you always, my young lion." Bagamat magkahiwalay na ipinagdiwang nina Sarah at Richard ang kaarawan ni Zion, hindi ito nangangahulugang nawala ang pagmamahal at pag-aalaga nila sa kanilang mga anak. Sa halip, ipinapakita lamang nito na maaaring magkaroon ng magkaibang landas ang mga pamilya, ngunit ang pagmamahal nila sa mga bata ay nananatiling matibay at walang hanggan.
Annabelle's heartfelt birthday message to her grandson. Kahit hiwalay na sina Sarah at Richard, hindi ito naging hadlang sa pagmamahal at pag-aalaga ni Annabelle kay Zion. Sa kabila ng mga pagbabago sa kanyang pamilya, nanatili ang pagiging masidhi ng kanyang pagmamahal para sa apo. Katunayan, ikinasaya ng mga tagahanga ni Annabelle matapos niyang batiin ang kanyang apo sa kaarawan nito. Noong April twenty-nine, twenty twenty-four, ginamit niya ang social media upang mag-upload ng ilang mga larawan na kuha niya sa kanyang mga apo. Ayon kay Annabelle, si Zion ang isa sa mga paborito niyang apo at sobrang mahal na mahal niya ito. Sa tuwing kasama nga raw nila sina Kai at Zion, nakikita niya kung gaano kasaya ang dalawang bata at sinasabing ibibigay niya ang lahat sa kanila. Ruffa Gutierrez marks nephew's Zion's birthday. Sa social media post ni Ruffa Gutierrez noong April thirty, twenty twenty-four, ipinaabot niya ang kanyang mga masasayang alaala at mensahe ng pagmamahal para sa pamangkin na si Zion. Sa mga throwback post na kanyang ibinahagi, nagpapakita ito ng mga masasayang alaala ng kabataan ni Zion. Ang mga larawang ito ay hindi lamang nagpapakita ng paglaki at pagbabago sa pamangkin, kundi pati na rin ang pagmamahal at pag-aalaga ng kanyang pamilya sa bawat yugto ng kanyang buhay. Mensahe ni Ruffa, Happy eleventh birthday, Zion! Your presence fills our lives with such immense love and happiness. Anya, sa gitna ng mga pagsubok at kasiyahan, nariyan si Zion upang punan ng ligaya ang buhay ng kanyang pamilya. Binigyang diin din ni Ruffa ang kahalagahan ng pagiging mabuti at ang pag-aral na bata ni Zion. Ang mga payo na ito ay naglalayong gabayan ang pamangkin sa paglalakbay nito tungo sa kanyang mga pangarap at pag-unlad bilang isang individual. Sa pagtatapos ng kanyang post, hindi nakalimutan ni Ruffa na maghandog ng mga pangarap para kay Zion. Sa pamamagitan ng pagtitiwala at suporta ng kanyang pamilya, tiwala siya na si Zion ay magtatagumpay sa kanyang mga hinaharap na mga layunin at pangarap. Sa kabuuan, ang pagdiriwang ng eleventh birthday ni Zion ay hindi lamang isang pagdiriwang ng kanyang kaarawan, kundi pati na rin isang pagtatagpo ng mga alaala, pagmamahal at mga pangarap. Sa tulong ng pamilyang Gutierrez, ang bawat yugto ng buhay ni Zion ay puno ng pag-asa at kasiyahan. Esther's birthday message to her grandson. Sa kanyang personal na pahina sa Instagram, ipinarating ni Esther Lahbati ang kanyang pagmamahal sa pamamagitan ng mga matamis na salita para sa kanyang apo. Sa kanyang post, ipinahayag ni Esther ang kanyang kaligayahan sa patuloy na paglaki at pagiging mabait ni Zion. Binati niya ito ng happy birthday at hiniling na manatiling mabait at maging magaling na kuya sa kanyang nakababatang kapatid na si Kai. Isang pagpapahalaga rin ang ipinahayag ni Esther sa magulang ni Zion na laging nariyan para sa kanilang anak. Anya, "Happy happy birthday to our beloved Zion. Stay always sweet, cute as always. Be good boy and be always big brother to Kai. I'm happy for you. Your both parents is always there for you. Don't forget always, we're always here for you. We love you so much. Zion. God is good always. We care so much about you and Kai. Love, love, love ka namin, apo ko."
Kalakip ng kanyang birthday greetings ay nagbalik tanaw din si Esther sa mga panahong nagbuntis si Sarah at sa kanilang pagsasama mula noon hanggang sa kasalukuyan. Ipinahayag niya ang kanyang pasasalamat sa Diyos para sa patuloy na pagkakaroon niya ng lakas upang masaksihan ang paglaki ng kanyang mga apo. Ipinabatid din ni Esther kung gaano sila ka-blessed sa pagdating ng dalawang bata sa kanilang buhay. Ang mga salitang ito ni Esther ay hindi lamang nagpapakita ng pagmamahal at pag-aalaga para kay Zion, kundi nagpapakita rin ng kahalagahan ng pamilya at ng mga alaala ng nakaraan. Sa kabila ng paglipas ng panahon, nananatili ang pagmamahal at suporta ng bawat miyembro ng pamilya. Abdel's warm video greeting for Zion's birthday. Bagamat hindi nakadalo ng personal ang ama ni Sarah na si Abdel Lahbati sa pagdiriwang, hindi naman ito naging hadlang upang maipadama ang pagmamahal at pagbati sa kanyang apo. Sa isang emotional na video na ipinadala ni Abdel, ipinahayag niya ang kanyang mga saloobin. Anya, "Happy birthday, Zion! I love you and I miss you. I wish someday I can celebrate your birthday, enjoy well, and be a good boy always." Ang mensaheng ito ay hindi lamang nagpapakita ng pagmamahal ng isang lolo sa kanyang apo, kundi nagpapahayag din ng pagtibay ng samahan sa kabila ng layo. Ang pagpapadala ng video message ni Abdel ay nagbibigay diin sa kahalagahan ng pagpapalakas ng ugnayan sa gitna ng mga hamon at distansya. The Birthday. Sa kaarawan ni Zion, mga masasayang selebrasyon ang ipinamalas sa dalawang pamilya. Sa pamamagitan ng mga espesyal na pagkain, handog at mga laruan, nagtagumpay ang pamilya ng mga Lahbati at mga Gutierrez na bigyan ng kagalakan si Zion sa kanyang espesyal na araw. Bukod sa mga regalo at selebrasyon, ang eleventh birthday ni Zion ay isang pagkakataon upang bigyang pugay ang paglaki at pag-unlad ng kanyang pagkatao. Sa pagiging isang mabuting anak at kapatid, patuloy na pinapatunayan ni Zion na siya ay isang biyayang hindi lamang para sa kanyang pamilya, kundi pati na rin sa mundo. Sa pamamagitan ng pagdiriwang na ito, ang mga pamilya ng Lahbati at mga Gutierrez ay nagpapakita ng halaga ng pagmamahalan at pagkakaisa. Sa kabila ng mga hamon at pagsubok na hinaharap, patuloy nilang pinapamalas ang kanilang pagkakapit-bisig at pagmamahal sa bawat isa. Ang kaarawan ni Zion ay isang paalala na ang pagmamahal ng pamilya ay hindi nasusukat ng distansya, kundi ng mga pagkilos at pagpapakita ng pag-aalaga sa isa't isa. Sa pagtatapos ng mga pagdiriwang na ito, ang pamilya ng mga Lahbati at mga Gutierrez ay nag-iwan ng mga masayang alaala na magiging sandigan at inspirasyon para sa kanilang hinaharap. Ang eleventh birthday ni Zion ay hindi lamang isang pagdiriwang ng kanyang buhay, kundi pati na rin ang pagmamahal at pagkakaisa ng kanyang pamilya.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!